Habang tumatagal ay mas lalong lumalalim nga ang pagnanasa nga ni Betsy na magpapansin nga dito sa kanyang dating jowa na itong si Gerald. Nagseselos siya tuwing makikita nga niya na maging sweet nga ang dalawa. Naisip niya na dapat siya ang nasa kalagayan nga nitong si Jenna dahil nabigo siya, hindi pa rin siya makalimot. Kaya naman gagawa siya ng paraan kung papaano nga makaganti dito kay uh, Jenna. Walang pakialam itong si Betsy kahit sinabihan pa siya ng kanyang inang si Susan na tumigil siya sa kanyang kahibangan. Nakahiga na umano siya sa malamig at malambot foam, ngunit bakit kailangan pa niyang bumaba sa papag? Nahihibang na nga ba siya? Ngunit hindi nakikinig itong si Betsy. Mananatili ang kanyang kakatihan. Talagang papansin siya dahil nakita din niya na ang kanyang asawang si Robert ay mahina ang enerhiya. Naiinggit siya dito kay Jenna na anytime ay uh, pupwede siyang maging masaya dahil nga kay Gerald. Kaya naman uh, nagkaroon siya ng balak. Uminom nga siya ng alak. Sinabi niya ito sa kanyang ina. May plano siya at itataon nga niya na tulog ang lahat ng mga tao at dito nga niya gagapangin itong si Gerald. Tila isang ahas nga itong si Betsy na naghahanap lamang ng tamang pagkakataon para matuklaw nga itong si Gerald. Subalit loyal na loyal itong si Gerald. Hindi niya ito maaakit at si Gerald na nga mismo ang umiiwas kahit na may nakaraan sila. Ngunit buo na ang kanyang desisyon sapagkat mahal niya ang kanyang asawang si Jenna maging ang kanyang anak. Napapahiya lamang si Betsy sa kanyang ginagawa dahil kahit anong gawin niya ay wala nang amor itong si Gerald sa kanya. Ang katunayan ay nasusuka na siya dito sa pagmumukha nga nitong si Betsy. Pinakikisamahan lamang niya ito dahil sa alam niya na asawa ito ng kanyang biyenan. Ngunit ang totoo ay umiiwas siya. Alam niya ang kamandagan nitong si Betsy at alam niya ang kaya nitong gawin.